Hello, hello. Over man guys, oh. Over ini over.
So for today's video mga bossing, babiyahe tayo at magbebenta tayo mga boss ng isda sa Surigao City mga bossing. Kung nakikita nyo mga boss, maliit na bangka yung gamit namin. Kasama ko ang aking mga kaibigang biyahero, si Lodi Boy at si Maki. At uh, kung nakikita nyo mga boss, meron tayong dalawang box at uh, yung isda natin ay fresh na fresh mga bossing. Sobrang sarap niyan mga boss at didiretso tayo sa palengke mga boss. Actually may buyer na tayo niyan, i-deliver na lang natin mga boss. Kung nakikita nyo mga bossing, sobrang ganda talaga ng weather natin today. We are blessed today mga boss dahil uh, walang hindi maalon at uh, maliit lang kasing bangka natin kaya sobrang ganda ng biyahe natin today mga bossing. So ayun na nga mga boss, nandito na tayo sa city at uh, tignan mo yung kaibigan natin, nakatayo lang oh, para pogi, Boy Maki. At uh, didiretso na tayo ngayon mga boss, shoutout sa ating driver. Didiretso na tayo sa palengke mga boss para i-deliver ang ating fresh na fresh na isda mga boss.
One hour later.
Hello, hello. Over man guys, oh. Over ini over.
Langugngog.
How much it one?
Nawaya man.
Para nakasundan ka ni parina kuan. Ay ay. Grabe mga tao diri gud. Box na ako pare amo pa lang. Amo pa lang inang kuan tape waya.
So that's it mga boss, sana nag-enjoy kayo sa video natin at please huwag kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel mga boss. Ingat!